Ayan mga kaibigan, mga katungkod. So ang pag-uusapan natin ngayon ay kung paano natin maibabalik o mapapaganda ang ating credit rating. So para saan ba ang credit rating? Kapag maganda ang ating credit rating, madali tayong maa-approve sa mga loans. Kapag nag-apply tayo ng credit card, ng sasakyan, at ng home credit halimbawa, ay approve tayo one hundred percent kung maganda ang ating credit rating. Subalit kung ang credit rating natin ay hindi po maganda o meron tayong record na hindi maganda sa mga bangko, sa mga credit card institution, ay hindi po tayo maa-approve. And it takes time para ito ay bumalik. Minsan pa nga umaabot ng twenty years para magkaroon ng uh, kumbaga kalinisan ng inyong account o inyong pangalan. Ayan, so to cut the story short, twenty sixteen to twenty eighteen ay nawalan po ako ng trabaho dahil sa inggit ng isang kaopisina. At dahil noong time na yon ay uh, sumasahod ako ng higit uh, six digits figures, no? Dahil po sa inggit na yon ay uh, natanggal ako sa trabaho. Noong time na rin na yon, meron akong uh, house and lot na loans at biniling apat na sasakyan. Dahil nawalan ako ng trabaho, hindi ko nabayaran ang house and lot at ang mga sasakyan. So, kinuha po ng developer ang aking bahay at ang mga sasakyan ko po ay kinuha rin po ng mga manufacturers dahil po hindi ko na siya mabayaran. Dahil doon, nasira ang aking pangalan at bumaba ng bumaba ang aking credit rating. So ang ginawa ko ay uh, kumuha ako ng uh, credit card sa isang kaibigan o sa isang bangko at nag-deposit ako doon ng pera, twenty thousand. So ginamit ko yung twenty thousand na yon, parang ano siya, parang credit card siya pero uh, pera mo rin yung nakalagay doon. So parang nakadeposit lang yung uh, pera mo doon. So gagamitin lamang niya yun, gagamitin mo lamang yun at babayaran mo kaagad para bumalik yung record mo. So ibig sabihin, parang uh, artificial credit card siya. So pag mamimili ka sa mall, gagamit ka ng credit card, gagamitin mo yung card na ibinigay sa iyo ng bangko, and then babayaran mo before the due date o kaya bayaran mo kaagad after one week para yung record mo gumanda ng gumanda. So mag-create ka rin ng GCash at gamitin mo yun pambayad ng iyong mga bills and so on so forth para gumanda ang iyong record. Ayan. Gaya po ng sa